Ang Pilipinas ay isa sa itinuturing na fastest growing economy sa Southeast Asia. Pero hindi kagaya ng mga karatig nating bansa, hindi tayo umaasa sa produksyon ng langis at petrolyo para sa pag-usbong ng ating ekonomiya. Karamihan sa ating mga karatig bansa ay nakaasa sa kanilang mga reserba ng langis kagaya ng Malaysia, Indonesia at Vietnam. Sa katunayan, ang Pilipinas ang may pinakamababang antas pagdating sa oil and gas industry kumpara sa mga bansang kasama nito sa tinaguriang ASEAN six. Pero maniniwala ka ba na ang Pilipinas pala ay nakaupo sa napakasaganang supply ng langis na sa sobrang dami nga ay kayang-kaya nitong iahon ng ating bansa mula sa kahirapan at posibleng maglagay pa sa atin sa hanay ng pinakamayayamang mga bansa sa buong mundo? Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa kasalukuyan, aabot sa thirty-three thousand barrels ang oil production kada araw ng Pilipinas kumpara sa kinukonsumo o ginagamit ng ating bansa na aabot sa four hundred twenty-nine thousand barrels per day. Dahil dito, tayo ang largest importer o bumibili ng mga petroleum products sa Southeast Asia. Malayong malayo ito kumpara sa karatig nating mga bansa kung saan ang produksyon ng kanilang langis at petrolyo ay malaki ang naiaambag sa pag-angat ng kanilang ekonomiya. Pero alam mo ba na sa kabila nito, mayroon palang sobrang laking reserba ng langis ang nadiskubre sa Pilipinas? Sa sobrang sagana nga nito, kapag nagkataon ay kaya pa nating maungusan ang Kuwait na isa sa largest producer ng oil and petroleum product. Noong twenty eleven, sinabi ng kumpanyang Hydrocarbons Technology Industries na ang Pilipinas ay hot new era para sa oil exploration katulad ng bansang Argentina. Ayon sa article na ipinablish ng Philippine News Agency noong February twenty eighteen, ang Pilipinas ay parang nakaupo raw sa kabundukan ng ginto dahil sa mga natuklasang deposito ng langis sa ating nasasakupang teritoryo na aabot sa twenty-six point three trillion U S dollars o katumbas ng one hundred thirty-four trillion pesos. Sobra-sobra nga ito na pangbayad sa kabuuang utang ng Pilipinas na umabot na sa fourteen trillion pesos at maaari talaga itong mag-ahon sa ating bansa mula sa kahirapan. Sa kabila ng ilang siglo na nasa loob na ng teritoryo ng Pilipinas ang mga oil deposit na ito, hindi pa rin ito napapakailaman o nagagamit ng ating bansa.
Pero kung sakaling masisimulan na itong mapakinabangan ng Pilipinas, hindi na natin kakailanganin pang umangkat ng langis mula sa ibang bansa. Sa katunayan, tayo pa nga ang magiging exporter ng oil products at ito rin ay magiging solusyon para bumaba na ang presyo ng gasolina sa ating bansa. Ayon kay retired Brigadier General Eldon Nemezo, dating piloto at dating Deputy Commander ng third Air Division ng Philippine Air Force na nakabase sa Zamboanga City, nagsagawa sila ng research ukol sa mayamang deposito ng langis ng ating bansa. Sinabi ni Nemezo na matatagpuan ang pinakamalaking supply ng untapped oil reserves sa Reed Bank. Mayroon ding deposito sa Mischief Reef na bahagi ng Spratly Island o ng Kalayaan Island Group. Taong nineteen sixty-eight nang madiskubre ang deposito ng langis sa Spratly Island. Upang mas palakasin ang claim ng Pilipinas sa teritoryo na ito, pinirmahan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos ang Presidential Decree fifteen ninety-six kung saan idinideklara ang Spratly Island at ang Kalayaan Island Group bilang teritoryo o pagmamayari ng Pilipinas. Bukod sa mga mayamang supply ng langis, natural gas at minerals, natagpuan din sa ilalim ng karagatan ng Spratly Island ang malaking supply ng mga ginto, silver, iron at nickel. Dagdag pa rito, sinabi rin ni dating Defense Minister Juan Ponce Enrile na sobrang yaman sa yamang dagat ng teritoryo na ito, kaya naman itong dahilan kung bakit mas naging agresibo ang China sa pag-angkin sa teritoryo na ito na matatagpuan sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa katunayan, nagtayo pa ng kanilang mga infrastructures ang China sa loob ng Spratly Island. Maging ang mga bansang Brunei, Malaysia at Vietnam ay nakikipag-agawan din sa napakayamang teritoryo na ito. Base sa report ng U S Geological Survey at Chinese Ministry of Geology and Mineral Resources, ang nadiskubring reserba ng langis sa Spratly Island pa lamang ay aabot na sa seventeen point one billion barrels. Mas malaki pa ito sa kabuuang supply na thirteen billion barrels of oil ng bansang Kuwait na isa sa top producers sa buong mundo. Hindi pa rito kasama ang nadiskubre na oil and gas reserves sa bahagi ng Sulu at Celebes Sea sa Mindanao. Kung susumahin, aabot sa tumataginting na twenty-six point three trillion U S dollars ang katumbas na halaga ng lahat ng deposito ng langis ng Pilipinas.
Bilang bahagi ng pagpapaunlad ng oil and gas industry at upang matugunan ang palagiang pagtaas ng presyo ng petrolyo sa bansa, muling binuksan ang Cadlao Oil Field sa Palawan Basin para sa redevelopment project ng bansang Pilipinas matapos ngang magsara ang nasabing oil field noong nineteen nineties. Ilan pa nga sa mga supply ng langis at petrolyo ng buong arkipelago ng Pilipinas ay hindi pa nagagalugad sa kabila ng pagkakadiskubre dito ilang dekada na ang nakakalipas. Noong taong twenty eighteen, nadiskubre ng Department of Energy at ng China International Mining Petroleum Company Limited ang tinatayang twenty-seven point nine million barrels ng inland oil sa Algeria Oil Field sa Cebu. Tinatayang three point four million barrels dito ang recoverable o yung maaring maproduce gamit ang mga kasalukuyang teknolohiya. Nadiskubre rin dito ang aabot sa nine point four billion cubic feet ng natural gases at aabot sa six point six billion ang recoverable natural gas nito na tinatayang seventy percent ng total gas reserves ng Algeria Oil Field. Ang Liguasan Marsh naman ay isang malawak na area na matatagpuan sa Mindanao River Basin na tinatayang may lawak na two thousand two hundred square kilometers mula sa mga probinsya ng Cotabato, Maguindanao at Sultan Kudarat. Taong nineteen ninety nang kinumpirma ng Philippine National Oil Company na pag-aari noon ng Pilipinas at ng isang Malaysian company na Petronas na mayaman sa gas reserves ang teritoryo ng Liguasan Marsh. Tinatayang mayroong three point four trillion cubic feet ng natural gas at four point eight barrels of crude oil ang kahabaan ng wetlands na ito. Noong March twenty twenty-two, binigyan ng go signal ng D O E ang S K Liguasan Oil and Gas Corporation na isang Mindanao-based exploration team upang i-develop ang Area nine ng Cotabato Basin. Samantala, matatagpuan naman ang Benham Rise o ang Philippine Rise malapit sa baybayin ng Aurora Province at sinasabing mayaman din ito sa deposito ng petrolyo. Bukod dito, mayroon din itong malaking supply ng minerals kagaya ng gas hydrates o ng methane. Pinaniniwalaang ang gas hydrates ay larger hydrocarbon resource kumpara sa pinagsama-samang iba pang mga natural gases at coal resources. Kung mai-develop nga daw ito ng maayos ay maaaring maging mas malaki pa ito sa industriya ng petrolyo.
Marami pa ang mga lokasyon sa Pilipinas ang mayroong mayamang reserba ng langis at petrolyo katulad ng Sulu Sea. Ayon nga sa Department of Energy, mayroong two hundred three million barrels ng langis ang maaaring mai-produce sa teritoryo na ito, habang sa Cotabato naman ay mayroong tinatayang one hundred fifty-nine million barrels at twenty-nine billion cubic feet ng gas deposit. Mayroon ding mga oil and gas reserves na matatagpuan sa Northern Cagayan Province, Ragay Gulf sa Bicol, Karagatan ng Mindoro at ng bagong Palawan Block. Gayunpaman, hindi pa rin ito ganap na mai-develop at magamit ng Pilipinas dahil nga sa malalaking mga problema sa seguridad at sa kasalukuyang geopolitical dispute. Hindi naman kasi kaila na karamihan sa mga nabanggit na reserba ng natural resources ay matatagpuan sa West Philippine Sea kung saan inaangkin ito ng China. Dahil dito, hindi makaporma ang ating bansa para sa pagsasagawa ng oil and gas exploration. Marami man ang mga investors na gustong magsagawa ng proyekto, nangangamba naman silang hindi ito magtatagumpay dahil sa nagaganap na agawan sa teritoryo. Sa kabila nito ay sinusubukan ng administrasyon ni Bongbong Marcos na magamit ang full potential ng ating mga natural resources upang mapakinabangan ito para sa pag-asenso ng Pilipinas. Sa katunayan, naglabas ang Department of Energy ng isang agenda upang makamit ng bansa ang minimithing energy security pagsapit ng taong twenty forty. Plano ng bansa na itaas ang ating gas reserves at ang local production ng oil, gas and coal. Kailangan ng ating gobyerno na makahikayat pa ng mas maraming investors pagdating sa oil and gas production at maging sa pagdevelop ng liquefied natural gas o L N G. Kulang na kulang rin ang ating mga infrastruktura pagdating sa pagde-develop sa mga natural resources na ito. Kaya naman isang malaking challenge para sa Pilipinas kung paano nga ba natin tuluyang mapapakinabangan ang yaman na ito ng ating kalikasan. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.